So, ayun na nga, narinig niyo naman kanina yung pag-uusap namin ni Mama Mil. And at least, naliwanagan kami na hindi lang sa amin ginagawa ni Meng yung ganong pag-uugali. Noon pa man pala. Ayaw niya nang pinagsasabihan siya o pinapagalitan siya. Which is, ngayon, sana nasagot namin yung tanong ninyo kung na bakit gusto niya umuwi. Eh, yun na nga talaga ugali niya pa noon pa lang. Which is kami naman, pinipigilan din namin siya. Siyempre, alam namin bata siya. Masaya siya pag pinabayaan mo siya. Masaya siya pag hayaan mo lang siya kung anong gusto niya. Huwag mo siyang sisitahin. Doon okay kayo. Masaya siya doon yan.
Kaya dito sa amin, pag kami bagong dumating dito sa amin, kagaya nila Darius, sila Adi, ayan, sila Tonix, sa una, sobrang okay siya sa lahat. Okay sila. Tapos, bilang bata, syempre, mas kuya tong mga to, kapag ka napagsabihan siya, Hindi niya napapansin yun.
O, nasita siya.
Alam ni Kuya Ming.